Maagang nagtungo sa dog pound area ng City Veterinary and Agriculture Office ngayong araw sina Nanay Rosalie para tubusin ang kanilang aso. Nakalabas daw kasi ito sa kanilang gate kahapon matapos nilang makaligtaan na isara ito.
Haan ko nga napuotan nga napan gayam diay kalsada. Tapos di rabii, awan simmangpet. Idi kalman nga impost da nga adda ti natiliw nga aso da kano, nga aso nga inyeg datoy dog pound area. So nga tatak met nga kua, kunak, tatak nga immay ta kunada nga umayyo alaen no sino ti makin-aso ditoy.
Sa patuloy na pag-iikot ng mga kawani ng ahensya, nasa 8 hanggang 10 aso sa loob lamang ng 3 araw ang kanilang nahuhuling pakalat-kalat sa mga kalye ng lungsod.
Monday to Friday kami, two teams kami, may pang-umaga tsaka may panggabi. Kasi mostly yung mga complaints na nakukuha namin is may yung mga ibang aso is pinapakawalan nila sa umaga and then yung iba is sa gabi. Kaya yung mga reklamo na dumarating sa amin is yung mga nagtatapon ng basura, yung mga basura is, tawag dito, kinakalat ng mga aso, and then yung iba is nanghahabol sa mga passers-by.
Ang kanilang pagsasagawa ng inspeksyon sa bawat barangay ay alinsunod sa Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act. Lahat ng mahuhuli ay maaaring tubusin ng kanilang mga amo sa loob lamang ng 3 araw. Matapos nito ay maaari na itong ampunin ng sino mang may nais. Kailangan lamang nila ng barangay certificate na nagdedeklarang eligible ang mga ito na mag-alaga ng aso. Kailangan din nilang magdala ng sariling kulungan at pagkatapos ng 3 araw ng adoption period ay wala pang nakakakuha sa mga aso, isasailalim na sila sa proseso ng euthanasia.
Ang message lang natin sa ating mga citizen is, let's be a responsible pet owner, no? Mag-alaga tayo ng naaayon sa ating kapabilidad. Kung hindi naman natin kailangan ng maraming aso or ayaw natin pabuntis, eh, magpa-spay and neuter po tayo, no?
Sa tala ng City Veterinary and Agriculture Office, umabot sa 2,340 ang na-impound na mga aso noong nakaraang taon. At sa unang 9 na buwan ng 2023, umabot na sa 2,228 ang nahuling mga aso. 10% higit sa 20 sa mga ito ang isinailalim sa euthanasia. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.